Ivana Alawi tuluyan ng namaalam sa hit drama action series na Batang Quiapo bilang si Bubbles. Sa episode nung July 30 pinatay na ang karakter ng sexy actress. Dito naging madugo ang pagkamatay ni Bubbles. Matapos siyang barilin ni David ginagampanan ni Macoy de Leon. Sa Instagram account ng Dreamscape mababasa ang pasasalamat kay Ivana dahil sa pagiging bahagi ng Batang Quiapo na maraming taon na ring namamayagpag sa television, sabi ng Dreamscape. Maraming salamat Ivana Alawi sa pagbibigay buhay kay Bubbles, malaki kang bahagi ng FPJ Batang Quiapo. Paalam Bubbles. At bilang ganti nagpasalamat din si Bubbles sa mga taong naniniwala sa kanya. Sabi ni Ivana, nung unang inalok sa akin ang Batang Quiapo, isang malaking tanong ang pumasok sa isip ko, bakit ako? Kaya ko ba ito? Deserve ko ba? Pero dala na ng aking tiwala sa ABS-CBN, lalo na kay Tita Cory, Direk Coco. At sa panalangin ko din. Tinanggap ko siya ng buong puso at sobrang proud ako sa show na ito. Kaya naman gusto ko magpasalamat sa lahat ng bumubuo ng Batang Quiapo. Mula kay Direk Coco hanggang sa mga artistang nakasama ko, technical staff, production staff, at sa mga utilities. Salamat sa pag-aalaga nyo sa akin. At ngayong tapos na ang isang chapter ng buhay ko sa Batang Quiapo, babaunin ko lahat ng natutunan ko. From the bottom of my heart, maraming salamat sa inyong lahat. Sa inyong walang sawang pagtanggap sa akin gabi-gabi. Sa pagmamahal nyo kay Bubbles, salamat po ng marami. At sana patuloy nyo pa rin suportahan ang Batang Quiapo. Hanggang sa muli, Bubbles. Sabi sa buong mensahe ni Ivana.